Ito na yung kisame natin ng church natin. Naka ano na tayo? Naka-upgrade. <laughs> Para siyang Nara ply. Parang Nara ply. So, kinis, maganda. So, ito kasama lang na kasama, kailangan na namin ng kasama. <laughs> Kailangan namin ng taga-rivets kasi nagdadalawa lang kami dito. Kaya mamaya kung mayroong reinforce para taga-rivet. So, antay lang kami nyo mamaya mga guys, mga bro. Para medyo mabilis-bilis ang ano natin takbo. Mabagal ngayon. Kaya ganito lang siya. Mahirap kasi, oh. Yan. Tapos, ako rin taga-rivet. Tapos si Tukayo ko taga-cutting. O di mabagal ta. Ako pa ang magre-rivet. Pero kung may mag-rivet, mabilis tayo. So, ganito lang guys. Mamaya, punta kayo rito. So, okay. Okay na.